Hello po sa inyo mga kaibigan, tayo po'y nagbabalik. Sa chess na laro, bawat galaw ay laging matinik. Kabayo, reyna at tore, galaw ay laging planado. Sana'y sa dulo, checkmate po ay ating ipanalo. <laughs> Ayan po. Marunong din po tayong magtula mga kaibigan. Ayan. Sa video pong ito, ipapakita po natin kung paano po natin talunin ang isang Queen's Gambit. At dito po, matutunan po natin kung paano po natin gamitin ang isang part sa Albin Counter Gambit na kung saan yung opponent natin ay pwede po natin gawan ng trap, at kung sakali po kung alam niya ang trap na gagamitin natin, meron tayong plan B para magiging advantage po tayo sa posisyong ito. Okay, sige po, subukan po natin kung paano po ito gawin. So, kung Queen's Gambit po yung opponent natin, kadalasan po dyan, sila po ay magsisimula sa D4. Pagkatapos po tayo ay mag D5 at sila po ay mag C4. Yan po ay tinatawag na Queen's Gambit. Ngayon, gagamitan po natin ng Albin Counter Gambit. Ito po ay move ng E5. Atake agad sa pawn dyan sa D4, Counter Gambit, kasi kung kakapturin hindi makabawi. Pero sa katunayan po mga kaibigan, mas maganda pong ideyang to. Halimbawa po kung sila ay kakapture dyan, kasi kadalasan kapag mag-Albin Counter Gambit, mostly sa mga opponent kung naglalaro sa Queen's Gambit, kakapturin po nila kasi libre yun eh. Of course, hindi po sila kakapture dito kasi makakapture yung pawn dyan sa D5, hindi makagalaw kasi sa oras na galawin po niya at capturein yung pawn sa E5, hindi na po siya makapag-castle. So, mas stuck sa center yung king niya. So, sa estratehiya, hindi po maganda yan. Kaya balik natin, kadalasan sa mga Queen's Gambit na player, kakapturin po niya ang E5 at hindi po ang pawn dyan sa D5. Okay, pawn takes E5. Ano ang gagawin natin next dito mga kaibigan? Of course, kung kayo po ay nag-iisip na mag-recapture tayo sa pawn dyan sa C4, yan po ay mali kasi after ng recapture mga kaibigan, queen takes D8, tayo po ang hindi makapag-castle. Yan po ay hindi natin pahihintulutan. So ang gagawin natin dito, may pressure dyan sa center mga kaibigan, ang D4 push. Kung sila po ay mag-knight to F3, makapag-develop tayo ng knight dyan sa C6. Pero ngayon po, kung sila po ay mag-pressure sa pawn dyan sa E3, dahil kung kakapturin po natin, eh, hindi po tayo makapag-castle bilang black dito. Kaya merong mga players na mag-move po dyan sa E3 at sa katunayan po, may mga matataas pa na rating ang naglalaro sa ganitong posisyon po. Kaya kung tayo po ay black, sila po ay mag E3. Of course, hindi tayo kakapture ng pawn dyan sa E3. Kundi, ipapadala po natin yung ating bishop dyan sa Roma sa B4. <laughs> Ayan po.
Naka-check, binibisita si White's King. Ngayon mga kaibigan, syempre dahil check po yan, magko-cover po yan, bishop to d2. Siguro hindi maganda kung mag-knight dito sa d2. Kasi yung bishop sa c1 ay hindi makagalaw at hindi makalabas agad. Mas mabuti kung itong bishop to d2. Dahil pagkatapos ng exchanges, halimbawa kung ka-capture, merong recaptures yan mga kaibigan. Tsaka nalalabas yung knight niya dyan sa d2 o dito sa B1 papuntang dito. Ayan po. Balik po natin. Dito po mga kaibigan, gagawan po natin ng trap yung puti. Kung hindi niya po alam kung paano depensahan, siguradong napakadali lang yung laro. Matatalo agad yung white. Ngayon, paano po natin gawin to? Ang gagawin po natin ay kakapturin po natin ang pawn dyan sa E3. Saka sabi, oh, nagkakamali ako. Ayan po. Dahil kung maniwala sila na ikaw ay nagkakamali, siguro sabihin nila na blunder siguro yung tira niya. Kasi nalibre yung bishop dyan sa B4. Sigurado po mga kaibigan, capturein po nila ang bishop dyan sa B4. Kasi sabi mo, nagkakamali ka eh. Tapos yung expression ng mukha mo, oh, nagkakamali talaga ako. Maniwala po sila dyan mga kaibigan. Kakapturin po nila. Siguro iniisip nila after capture, kakainin lang ng king. Pero hindi po yan mangyari mga kaibigan kasi kakapturin muna natin yung pawn sa F2. With check po yan mga kaibigan. So dito po, pupunta po sila dito sa king to E2. At ngayon, libre ang kanyang knight dyan sa G1. At ngayon, kapag kakainin po natin, of course hindi queen ang ipag-promote natin dyan sa G1 mga kaibigan. Kasi po, mag-i-equal lang yung posisyon kasi may ibinigay po tayo na bishop ditong libre kanina. After po ng queen capture sa D8 with check, kakapture tayo, mag-recapture at kakapture sila. Magiging tabla ang posisyon. Pero merong isang trick po dito mga kaibigan na siguradong hindi ini-expect ng mga players na hindi pa alam ang trap na ito. Ito po ay pawn captures ng knight pero under promotion knight ang ipag-pro-promote natin para ma-check si White's King mga kaibigan. Napakaganda po ang ganitong tira mga kaibigan. May tempo. Kinakailangan pa niya na iilag yung king niya o di kaya capturein muna yung knight dyan sa G1 at sa ganun, pinipigilan yung white na makapture muna in between yung queen natin sa D8. Kasi nakacheck po siya eh. At dito po, kung kakapturin po ng puti yung knight, meron na pong napakagandang skewer. Ito po ay bishop dyan sa G4 check mga kaibigan. At sigurado na pong end na po yung laro. Kahit saan po siya magpunta, king po dyan sa E1, edi panalo na. Nakikita na po natin yung parang checkmate na. Kasi queen takes queen, walang bawi. Ang gagawin ng puti ay iilag na lang dyan sa F2. Ngayon, paano po natin papuntahin yung king natin patungo sa ating camp para hindi makatulong yung mga pieces niya? Ang gagawin natin dyan mga kaibigan ay mag queen to d4. Tingnan nyo po mga kaibigan, nakakross yung atake. At ang guard ng mga squares ng king na halos hindi siya makagalaw. Guarded ang E2, E1, E3, F3 at dito po sa D1. Kaya ang gagawin po ng king siguro dito ay pupunta sa G3. Wala na kasing ibang move. At ngayon po, ano ang gagawin natin? Kakapture ba tayo sa rook? Hindi. Ang gagawin po natin ay papuntahin po natin siya sa camp po natin patungo sa ating mga pieces o armies natin para po madali po nating i-checkmate yung kanyang king. Ngayon, tayo po ay mag-queen po dito sa E3 at kung sakali po na kung kakapturin po nila ang bishop natin dyan, may mate na po. Nakikita nyo ba yung mate mga kaibigan? Kung nakikita nyo po, napakagaling nyo po. Kung nakikita nyo po ang H5 mga kaibigan, napakaganda. Checkmate na po talaga yung king niya. Kasi kung dito pupunta sa H4, kasi gwardyado na ang rank na yan eh. Meron na pong G5 checkmate mga kaibigan, wala na pong ika-move yung king niya. Balik po natin, kumusta kung hindi siya pupunta dyan sa H4? At kung sakaling dito pupunta sa F5, ano ang gagawin natin mga kaibigan? Isang move pa rin. Ito po ay G6 check. Hindi na siya makalabas dyan kasi puro gwardyado ang mga squares na yan mga kaibigan. So mate na po mga kaibigan kung ganito na po ang posisyon. Balik po natin sa ganitong posisyon po. What if po kung hindi po siya, halimbawa, imbes na capturein yung knight dyan sa G1, ano pong mangyayari kung dito lang po yung king para hindi po siya matamaan ng bishop dyan sa G4? Siguro sabihin ng puti, ay salamat, nakita ko rin yung safety ng king ko. Pero sa katunayan mga kaibigan, yan po ay mali. Nag-i-expect siya na baka ma-draw niya pa yung posisyon. Actually po hindi. Kasi yung king po niya exposed. Walang mga pawns na makapag-cover kung sakaling aatake yung black. Alam nyo ba kung paano ang continuation dito? Ito po ay queen to h4 check. So saan po siya pupunta? Mag-cover ba sa g3? Meron kasing queen to e4 eh. Check si king, pagkatapos threat yung rook, fork yung rook. Panalo na po tayo dito mga kaibigan. Sigurado po yan. Dahil po kung sila po ay pupunta dyan sa dito mga kaibigan, pwede na po natin capturein yung rook na libre. Tapos yung king niya hindi pa safety. Once na makapag-castle yung king po natin at ma-activate yung rook natin, delikado pa siya. Kaya wala talagang equality sa ganitong posisyon mga kaibigan dahil nag-under promotion tayo dyan, capture tapos under promotion, patungong knight. May tempo tayo. Hindi siya makapagkain agad, hindi siya makapag in-between move dyan sa D8 kasi nakacheck po siya doon. Talo na siya. Ngayon sabihin natin, Paano kaya kung alam ng opponent natin na ang bishop takes ay hindi po maganda? Ano kaya kung alam niya ang trap na to? Mag-resign na ba tayo? Kasi alam niya yung trap? Of course po hindi mga kaibigan. Kapag tayo po ay gagawa ng trap, kinakailangan po na meron tayong plan B. Yan po ay plan A, gagawa tayo ng trap. Kung sakaling hindi niya alam, di matatalo siya agad. Ngayon kung may mga opponent na alam po nila ang ganitong trap, kinakailangan po na pag-aralan din po natin yung plan B. Ano ang plan B dito mga kaibigan? Sakali kung alam ng puti, hindi ka-capture dyan sa bishop sa B4, kundi pawn takes E3 po. Yan ang pinakamabisang paraan para po maiwasan ang ganung trap ng black sa Albin Countergambit mga kaibigan. Pero kahit na alam po nila, may plan B po tayo eh. Ano ang next dito? Ano po ang kasunod dito mga kaibigan? Siyempre, aatakihin po natin yan. That is queen to h4 check po mga kaibigan. Kasi kung dito sila mag-cover, meron po tayong queen to e4. Inaatake yung rook dyan sa h1. At kung sakaling mag-cover po sila dyan sa f3, meron po tayong queen takes pawn po dyan sa e3. Hindi makapag-recapture kasi nakapin yung king niya. So ngayon, posible ang gagawin nila, pupunta dito sa e2 para kung sakaling makapag-castle kingside at i-exchange yung queens, makapag-castle kingside, edi safety na yung king nila. Pero ito po mga kaibigan, gagawin po natin dito. Tayo po ay mag-knight to c6. Hindi po muna natin <clears throat> capturein yung bishop niya kasi mas maganda po mga kaibigan, well-developed po yung posisyon natin. Huwag yung puro kain lang ng kain. Kasi sa chess po, hindi ka actually lalamang kung ikaw po ay kain lang po ng kain. Kasi merong mga player po na ipapakain lang po yung pieces nila para ikaw po ay matalo. So dito, importante po yung lead tayo sa development. Knight dyan sa C6. Hindi at least makapag-develop. Dahil kung kakapturin po nila yan, edi may capture tayo ng knight. Mas maganda po yan mga kaibigan. Kung mag-check po sila dyan, pagkatapos po dyan, pwede tayong maglagay ng bishop dyan sa D7 para takpan yung check ng opponent natin. Ngayon, kung sila po ay kakapture ng knight, pwede po nating i-draw yung posisyon. Queen po dyan sa C1. So walang ibang gawin kundi mag-bishop na lang dyan sa D1. Kasi kung iilag yung king, makakapture yung rook dyan sa H1. Kaya possibility nito mga kaibigan, iilag o didepensahan ng bishop dyan sa D1. After po dyan, babalik tayo, queen to E3. So perpetual checking, draw po yan. Kung sakaling hahanap po sila ng paraan, mag-king po dyan sa F1, eh di merong mate in 1. Alam niyo ba kung ano ang mate in 1 dyan? Ito po ay bishop to h3 check. Mate in 1 na po yan. Kaya balik po natin mga kaibigan, magiging draw ang posisyon dahil yung plan A po natin ay alam niya po. So ang exit po natin dito ay pwede po natin i-draw yung posisyon. Ayan po, balik po natin. After po ng knight to c6, kung sakali po sila po ay mag knight to c3, Gagawin po natin dito mga kaibigan, bishop takes knight po mga kaibigan. Kasi yung king po niya stuck po sa center, baka mapaalis yung queen natin dyan. Kaya posibleng gagawin bishop takes. At ngayon po mga kaibigan, mag knight to e7 tayo para makapagtalon at magamit din natin yung knight natin. So siguro sila ay mag queen to d2 para makapag-exchange na ng pieces at maging draw halimbawa. Gagawin natin, dahil draw yung ating hinahanap kasi alam niya ang trap na plano natin kanina, idi kakapturin natin yung queen niya. King takes dito at dito po mga kaibigan, pwede na po tayong mag a5. Magkakaroon ng space gain dito sa queen side para hindi po sisikip yung posisyon natin. Ngayon, kung sila po ay mag rook h to e1 para i-activate, at the same time suportahan ang pawn dyan sa e5 kasi sayang po na makakain yan. Gagawin po natin dito mga kaibigan ay magkasi lang po. King safety po talaga. Yan po talaga ang priority mga kaibigan na i-king safety po talaga natin. So dito po siguro may possibility. Kasi next po natin gawin dito mag knight to g6 tayo eh. Tapos mag rook tayo e8. Pressurein po natin ang pawn dyan sa e5. May possibility siguro mga kaibigan na pupunta yung bishop nila dyan sa d3 para once makapunta yung knight natin dyan sa g6, pwede po nilang capturein para hindi talaga makuha ang pawn dyan sa e5. At may space gain po siya dyan sa center. Pero ang gagawin natin mga kaibigan, pwede lang po tayong mag-rook to d8. So pwede na po tayong makapunta sa g6 kasi nakapin na si king. Yan po ang ideya mga kaibigan na ngayon. Kumusta po kung sila po ay mag-king po dyan sa c2? Ano po ang gagawin natin? Napakasimple lang po. Tayo po ay mag-knight to b4. With check po yan, pwersado po na kapturin natin ang isa sa mga bishop ng puti. Kaya kakapturin na lang po niya yung knight natin dyan sa b4. So wala na yung defender ng pawn dyan sa e5. Kaya dito a takes b4. Ngayon, ang isa sa mga defender po nawala na. Unti-untiin po natin pressurein ang pawn na yan hanggang sa matalo po siya. So ngayon, posible po na pupunta yung rook dito at mag-battery mga kaibigan para hindi talaga ibigay ang pawn dyan sa e5. Ang gagawin po mga kaibigan, mag-bishop to g4. Nakapin agad. Hindi po maganda yung pin. So ang rook po dyan sa e2 ay hindi po maganda. Kasi hindi nakakatulong sa depensa kasi nakapin eh. Sa oras na merong exchanges, makakain yung rook. Hindi po maganda yan. So ibalik po natin. Kumusta kung mag-rook po dyan sa e3? Para pupunta yung rook dito sa e1 at magdepensa sa pawn dyan sa e5 para walang pressure po mga kaibigan. Na ngayon ang gagawin natin ganun pa rin. Tayo po ay mag-bishop dyan sa g4. Anong purpose dyan mga kaibigan? Ang purpose po kasi dito ay kukunin natin yung defender. Hanggang sa maubos yung defender niya, tayo na po ay mag-pressure sa pawn niya sa e5.
Yan po ang ating tatandaan mga kaibigan, dahil kapag tayo po ay naglalaro ng chess, gagawa po tayo ng paraan na ma-remove po yung mga defenders at ma-pressure yung mga pieces niya. Halimbawa dito ang pawn niya sa e5. Gusto po kasi niyang depensahan lalo yung pawn niya sa e5. Pero hindi pwede kasi kukunin po natin yung mga defender. Kung kayo po ay baguhan, baka hindi nyo po ito alam. So ang sekreto po para ma-pressure yung opponent nyo, kinakailangan kukunin nyo po yung mga defender. Katulad po nito, isa sa mga defender ng pawn dito sa e5 ay yung knight. Nag-bishop po tayo dyan sa g4 para kunin yung knight niya. At saka connected na po yung two rooks natin. Yan ang pinaka-importante. Kinakailangan na i-vacate po natin lahat ng mga pieces natin sa back rank para fully develop po tayo. At maganda kung connected po yung rook natin. So ngayon, mag-rook po sila dyan sa e1 para may depensa po talaga. Gagawin po natin dito, mag-knight po tayo dyan sa f5, kukunin po natin ang isang rook niya. At siguradong hindi po nila ibigay yan, kakapturin na lang po yung knight natin sa f5. At dito po mag-recaptures po tayo, with check po yan, inuunti-unti po natin kinuha yung mga defender para yung pawn na ito ay maibigay din sa huli. Ayan po. So, posible mag king po sila dito sa b3 para kunin din yung pawn. So, of course, hindi po natin ibigay yan, mag c5 po tayo para madepensahan. Kahit pawn lang yan, 1 point lang yan, napaka-importante po kasi ang pawn na yan maging queen po yan sa huli. Dapat hindi po tayo magbibigay ng kahit isang point lang po mga kaibigan. So ngayon, logical naman po siguro yung puti pupunta dito sa g5 at babalik dito sa e4. At ngayon mag-outpost po dyan sa d6. Mas maganda rin ang ganyang tirada mga kaibigan. So, posibleng mag-knight po sila dyan sa g4 at ngayon po, pwede po tayong mag-b6 lang po. Sinisiguro po natin na hindi po maatake ng knight niya ang pawn po natin sa c5. Kasi sa oras na mag-maneuver po sila dyan sa e4, gagawin po natin ay mag-bishop lang po tayo sa d7. Anong purpose po? Baka sabihin po nila, oh yes, ipin ko tong bishop niya. Yan po ay mali kasi merong checkmate in one mga kaibigan. Bishop po dyan sa a4. Hindi na makatakas si king. Kulong na. So yan ang ideya mga kaibigan kung saan nag-bishop po tayo dito sa d7. Parang sa unang tingin, parang passive. Pero may plano pala. Checkmate pala eh. So gagawin nila dahil kung makikita po nila yan, napakagandang checkmate po yan, pwedeng pupunta po sila muna dyan sa c2 para makailag na po. At dito po, pwede na natin capturein yung pawn sa ito. Inuunti-unti po natin pinipiga po natin yung posisyon niya at sigurado po, pwede po natin maipanalo yung posisyon. So ngayon, mag-knight outpost na po dyan sa d6.
At ngayon, ang gagawin po natin, syempre, may pressure po dyan sa F7. Gagawin po natin dito mga kaibigan, ay babalik po tayo rook to A7. Didepensa tayo mga kaibigan. Hindi po tayo puro atake lang ng atake pagkatapos tayo ang natatalo. Kasi walang enough na attack yung ginawa natin pagkatapos yung opponent natin ay kumpleto yung mga pieces, hindi tayo nakapagdepensa, hindi talo. Kaya dito po, balik natin. Depensa po yan dyan sa F7 kasi naka-outpost na po si Knight. Pero baka sabihin nyo, parang maganda yung posisyon ng puti kasi napaka-active. Samantalang yung black ay hindi. Actually po, sa ganitong posisyon, panalo na po tayo. Lamang po tayo ng pawn. Active yung bishop natin, pang long range po yan. So kung ganun po, after po dyan, halimbawa kung sila po ay mag knight to b5, meron po tayong bishop po dyan check. So kung babalik po sila dito sa c1, nakita nyo ba yung checkmate? Yan po ay rook dyan sa a1 checkmate po. Gwardyado ng bishop, gwardyado ng rook, hindi makatakas si king, checkmate po. Kaya po sa ganito mga posisyon mga kaibigan, actually kung ito po ang game na kung saan alam po niya ang trap ng Albin Countergambit, kasi marami pong mga grandmasters na naglalaro pa rin hanggang dito na kung saan ipapakapture yung pawn po dyan sa E3, mag-E3 po sila kanina. Halimbawa po, after ng mga opening sila po ay mag-E3, marami pa ring mga matataas na rating ang naglalaro ng ganitong tira. Kaya pwede po nating i-take advantage agad mga kaibigan. Hoping po baka hindi niya alam ang ganyang trap. Sana po sa videong ito marami po kayong natutunan at kung meron po kayong mga katanungan na sa tingin nyo po hindi nyo po magets yung presentation natin ngayon, pwede nyo pong i-comment dyan sa comment section kasi handa po akong sagutin ang lahat ng mga katanungan nyo po. Maraming salamat sa panonood. Ako po si BRYCHESS. Masayang nagtuturo palagi sa inyo. Goodbye.